Kamusta? Ako nga pala si Atom. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang basketball career ni Hisashi Mitsui at pag-uusapan din natin ang isa sa mga greatest comebacks sa kasaysayan ng anime. Pero bago tayo tumuloy sa kwento, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pindutin mo lang ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga new contents na ating ilalabas. Simulan natin noong nasa huling taon ng junior high school si Mitsui. Dito nasilayan ang kanyang natural talent sa paglalaro ng basketball. Nakaabot ang kanyang team na Takeshi sa Junior High Championship kung saan nakalaban nila ang Yokota. Sa second half ay lamang ng isang puntos ang Yokota at 12 segundo na lang ang natitira sa laro. Maging ang coach ng Ryonan na si Moichi Tauka ay inakalang tapos na ang laban. Subalit para kay Mitsui, mahaba pa ang oras at kaya pa nilang ipanalo ang laro. Medyo may pagkaarogante at mataas ang self-confidence ni Mitsui noon, ngunit malaki pa rin ang tiwala sa kanya ng kanyang mga teammates. Ball possession ng Yokota at natapik ni Mitsui ang bola mula sa kalaban. Sinubukan niya itong sagipin, subalit na out of bounds ito at napadpad malapit sa table kung saan nakaupo sina Coach Tauka at Coach Mitsuyoshi Anzai. Sa puntong ito ay nawala na ng pag-asa si Mitsui, subalit nilapitan siya ni Coach Anzai at sinabi ditong huwag na huwag siyang susuko hanggang huling segundo dahil sa oras na sumuko siya ay doon na matatapos ang laban. Nabuhayan ng loob si Mitsui dahil sa mga salitang ito ni Coach Anzai. Nagpatuloy ang laro at ball possession ulit ng Yokota. 8 segundo na lang ang nalalabi sa oras at muling natapik ni Mitsui ang bola mula sa kalaban. Napunta sa kanila ang ball possession. 3 segundo ang natitira sa shot clock. Tumira ng mid-range jumper si Mitsui. Pumasok ang bola at kasunod nito ang pag-ugong ng buzzer. Naipanalo ni Mitsui ang laro at itinanghal ang Takeshi bilang Junior High School Champion. Nakuha din ni Mitsui ang prestihiyosong MVP Award. Dahil dito ay nakatanggap ng scholarship offer si Mitsui mula sa mga sikat na high schools gaya ng Kainan, Shoyo at Ryonan. Subalit tinanggihan niya ang lahat ng ito at mas piniling sumali sa team kung saan tumatayong coach ang kanyang inspirasyon na si Coach Anzai. Ito'y walang iba kundi sa Shohoku. Kasabay ni Mitsui na sumali sa Shohoku, sina Akagi at Kogure. Ang goal ni Mitsui ay i-dominate ang national championship at maging number 1 high school basketball team sa Japan. Subalit ang pagsali pa lang ito ni Mitsui sa Shohoku ang magiging simula ng kanyang bangungot. Nagsagawa ng practice match ang Shohoku at hinati ni Coach Anzai sa dalawang teams ang kanilang 12 bagong members. Magkakampi sina Mitsui at Kogure. At sa kabilang grupo naman si Akagi kasama ang mga dating teammates ni Mitsui. Tulad ng inaasahan, agad na ipinamalas ni Mitsui kung bakit siya tinaguri ang Junior High MVP. Nagsagawa ito ng sunod-sunod na puntos. Napahanga din ni Mitsui si Coach Anzai dahil sa kanyang magandang shooting form.
Umabot ng 14 ang lamang nila Mitsui kontra sa kupunan ni Akagi. Pero hindi nagpadaig ang nagsisimula palang mag-init na si Akagi. Nagsagawa ito ng slam dunk na tinawag naman ni Mitsui na gorilla dunk. Ipinakita din ni Akagi ang kanyang presensya sa depensa nang supalpalin ng mga tira ni Mitsui. Dito nagsimulang mabuo ang rivalry ng dalawang magaling na players. Subalit ang tunggaliang ito ay magiging maikli lang pala. Nagkaroon ng injury sa tuhod si Mitsui sa kasagsagan ng kanilang unang practice match. Dito'y kinailangan siyang dalhin sa ospital. Pero sa halip na magpahinga ay tumakas mula sa ospital si Mitsui. Pinilit pa ring bumalik ni Mitsui sa pag-iensayo sa pag-aakalang magaling na ang kanyang injury. Kahit binalaan na siya ng kanyang doktor sa mga posibleng mangyari. Subalit hindi ito sinunod ni Mitsui at naglaro pa rin ng basketball. Dahil dito ay mas lalo lang lumala ang kanyang knee injury hanggang sa hindi na talaga siya nakapaglaro ulit ng taong iyon. Unti-unting gumuho ang mga pangarap ni Mitsui at napilitan na siyang tumigil sa paglalaro ng basketball. Gumaling naman ang injury ni Mitsui at muli siyang nakalakad ng normal. Pero tila naligaw ito ng landas at naging isang leader ng gang. Dahil din sa mga nangyari kay Mitsui, umabot pa sa puntong ibinunto nito sa isang miyembro ng Shohoku na si Ryota Miyagi ang kanyang pagkadismaya. Binalak ding idamay ni Mitsui ang buong team ng Shohoku sa pamamagitan ng paghahasik ng gulo habang nagpa-practice ang mga members nito na maaaring magresulta sa pagkaban ng team sa competition o tuluyang pagkadisband ng kupunan kapag pumalag ang mga members nito. Ngunit lingid sa kaalaman ni Mitsui, bukod kay Miyagi, ang dalawang freshmen at bagong miyembro ng Shohoku na sina Kaede Rukawa at Hanamichi Sakuragi ay parehong mga basagulero din na handang ipagtanggol ang Shohoku at mga members nito. Sa huli ay nabigo si Mitsui na sirain ang team. Natauhan din siya nang makita niya si Coach Anzai, ang kanyang inspirasyon at dahilan kung bakit siya sumali sa Shohoku. Napaluhod ito at sinabing gusto pa rin niyang maglaro ng basketball. Sa ikalawang pagkakataon ay muling naging miyembro ng Shohoku si Hisashi Mitsui. Sa pagbabalik ni Mitsui ay napuna ng ibang kakulangan ng Shohoku, subalit 2 taon siyang hindi nakapaglaro ng basketball. Bagamat hindi gaanong naapektuhan ang basic skills at 3-point shooting ability ni Mitsui, nagkaroon pa rin ng negative effects ang kanyang inactivity sa basketball na unti-unti nating makikita sa pag-usad ng kwento. Sa first official game ng Shohoku kontra sa Miuradai, hindi ipinasok ni Coach Anzai sa starting five sina Sakuragi, Mitsui, Miyagi at Rukawa bilang parusa sa nakaraang insidenteng kanilang kinasangkutan. Kinalaunay ipinasok din sila ni Coach Anzai nang umabot na sa 14 ang lamang ng Miuradai, pero sa kondisyong hindi na dapat sila mapapasama sa gulo. Nagtaka ang team captain ng Ryona na si Jun Uzumi nang makita ang number 40 ng Shohoku dahil parang pamilyar ito sa kanya. Nakumpirma lang ni Uzumi ang kanyang hinala na ito ang former junior high MVP nang magsagawa ng signature jump shot si Mitsui na nagpahanga sa bench ng kalaban. Agad na lumabas ang impact ni Mitsui sa opensa ng Shohoku. Bumaba sa 3 ang lamang ng Miuradai dahil sa dalawang magkakasunod na 3-pointers ni Mitsui hanggang sa tuluyang tambakan ng 63 points at talunin ng Shohoku ang Miuradai.
Sunod na nakaharap ng Shohoku ay ang Kakuno. Hindi nag-aksaya ng oras si Mitsui at agad na nakapagsagawa ng 3-pointer. Walang kahirap-hirap na tinambakan ng Shohoku ang Kakuno. Natapos ang laro sa score na 160-24. Muling bumalik si Mitsui sa ospital para ipasuri ang kanyang dating injury. Kinumpirma ng kanyang doktor na magaling na ito at maaari na talaga siyang maglaro ulit ng basketball. Sa third round ay makakaharap ng Shohoku ang Takahata. Ngunit muntik nang hindi makalaro sina Mitsui at Sakuragi. Nasangkot kasi ulit sila sa isang gulo na kinabibilangan ng dating gang members ni Mitsui na sina Ryu at Tetsuo. Binugbog nila Ryu sina Tetsuo at Mitsui, subalit hindi gumanti si Mitsui sa pangako kay Coach Anzai na hindi na siya muling makikipag-away. Binalak pang tusukin ni Ryu ng tubo ang kamay ni Mitsui para tuluyan na itong hindi makapaglaro ng basketball. Sakto namang dumating sina Sakuragi at ang kanyang grupo upang tulungan si Mitsui. Nakahabol sina Sakuragi at Mitsui bago magsimula ang laro. Nanalo ang Shohoku kontra sa Takahata sa score na 103-59. Sunod na nakalaban ng Shohoku ay ang Tsukubu na tinalo nila sa score na 111-79. Sa fifth round ay nakaharap naman ng Shohoku ang second seed team na Shoyo. Isa sa mga members ng Shoyo ay si Kazushi Hasegawa na dati nang nakaharap at tinalo ni Mitsui noon sa junior high. Sinabi nitong hindi niya papaiskorin ng mahigit sa 5 si Mitsui, ngunit isang minuto pa lang ang lumilipas ay nakagawa agad ng 3-pointer si Mitsui. Dito biglang naalala ng mga manonood na ang number 14 ng Shohoku ay ang former junior high MVP na si Hisashi Mitsui. Dahil din dito ay mas tumindi ang ginagawang pagbabantay ng Shoyo kay Mitsui na pinangunahan ni Hasegawa. Sa punto ding ito unti-unting lumabas ang negative effect na nabanggit natin. Dahil nga sa 2 taon na pagkakabakante ni Mitsui ay naapektuhan na ang kanyang stamina. Madali na din itong mapagod lalo kapag pukpukan ng laban. Pero kahit na ganon ay hindi pa rin nawala ang fighting spirit ni Mitsui. Umiskor ng 12 magkakasunod na puntos si Mitsui. Tatlo dito ay sa pamamagitan ng free throws at 9 sa pamamagitan ng 3 3-pointers. Ipinakita din ni Mitsui ang kanyang presensya sa depensa at walang kamatayang determinasyon nang mag-dive ito para isave ang kanilang ball possession. Tumama sa bench si Mitsui at dala na rin ng sobrang pagod ay hindi na siya nakapagpatuloy sa laro. Chinir at pinalakpakan naman si Mitsui ng mga manonood dahil sa kanyang napakagandang performance. Umiscore ng 20 points si Mitsui sa larong ito at naging susi sa pagkapanalo ng Shohoku kontra sa Shoyo sa score na 62-60. Sa pagkapanalo kontra sa Shoyo, sunod na nakaharap ng Shohoku ang defending champion ng Kanagawa Region na Kainan. Hindi masyadong nakagawa ng impact si Mitsui sa larong ito dahil alam ng Kainan ang kanyang kakayahan, kaya't matindi ang ginawang pagbabantay sa kanya. Sumablay rin ang ilan sa mga tira ni Mitsui kahit na libre ito. Nawala rin ang kanyang focus sa second half dala ng pagod. Natalo ang Shohoku sa labang ito sa score na 90-88.
Nakalaban na tinalo ng Shohoku sa qualifiers ang Takezato sa score na 120-81. Samantala, muling naging champion sa Kanagawa ang Kainan nang talunin nila ang Ryonan na Takezato. Nakalaban naman ng Shohoku ang Ryonan para sa second place. Sa panimula ng laro, ipinakita ni Mitsui na hindi lang siya sa 3-point mahusay, kundi pati na rin sa depensa nang makapag-draw ito ng offensive foul mula sa player ng Ryonan na si Kicho Fukuda. Si Mitsui din ang nagbantay kay Fukuda na naging dahilan upang hindi ito madaling makagawa ng karagdagang pangpuntos. Mas confident ding tumira ng tres si Mitsui sa larong ito kumpara sa nakaraang game nila sa Kainan. At dahil nga isa ding matinik na scorer, nakaka-attract ng defender si Mitsui na nagre-resulta naman para sa mga open teammates at magagandang assist. Yun nga lang ay madali pa ring mapagod si Mitsui, lalo na pagtungtong ng second half ng game. Umabot pa sa punto na hindi na talaga kaya ng katawan ni Mitsui, kaya nag-collapse ito. Dito na-realize ni Mitsui na wala na ang dati niyang lakas tulad noong nasa junior high pa lang siya. Malaki ang kanyang pagsisisi dahil sa oras na kanyang inaksaya sa mga walang kwentang bagay. Naipanalo pa rin ng Shohoku ang laban kontra sa Ryonan sa score na 70-66. Ang Kainan at Shohoku ang naging representatives ng Kanagawa Prefecture sa Inter-High Championship o National High School Tournament. Ang unang nakaharap ng Shohoku ay ang Rank A team at second place representative ng Osaka Prefecture na Toyotama. Mayroon tayong ginawang content tungkol sa labang ito at nasa description at comment section ang link papunta sa video. Hindi masyadong nagparamdam si Mitsui sa first half ng game kontra sa Toyotama. Ngunit pagdating sa second half ay dito na nag-init ang 3-point specialist ng Shohoku. Naipanalo ng Shohoku ang kanilang first inter-high match sa score na 91-87. Ang sunod na nakaharap ng Shohoku ay ang kinikilala bilang the strongest high school basketball team sa Japan at defending champion na Sannoh. Mayroon din tayong ginawang content para sa match-up na ito. Alam ng Sannoh na sina Akagi at Rukawa ang main scorers ng Shohoku, kaya't mahigpit ang ginawa nilang depensa sa mga ito. Dahil dito'y inatasan ni Coach Anzai ang team na si Mitsui ang magiging major force sa unang period ng laban at hindi naman siya binigo ng former junior high MVP na nakapagsagawa ng tatlong magkakasunod na 3-pointers. Hinigpitan din tuloy ng Sannoh ang pagbabantay sa kanya. Sa second half ay umabante sa 20 ang kalamangan ng Sannoh at tulad ng inaasahan ay unti-unti na ding nauubos ang gasolina ni Mitsui. Pero kahit pagod na pagod na ay naipasok pa rin ni Mitsui ang tatlo sa kanyang apat na sunod-sunod na 3-pointers na tumapyas sa lamang ng Sannoh. Ngunit lalong nag-init ang ace player ng Sannoh na si Eiji Sawakita. Gumawa ito ng sunod-sunod na puntos at balik sa 19 ang lamang ng Sannoh. Halos hindi na maiangat ni Mitsui ang kanyang mga braso sa sobrang pagod. Subalit muli niyang ipinamalas ang kanyang hindi matatawarang determinasyon. Sa last 3 minutes ay nagbitaw ng tres si Mitsui na muling nagpababa sa kalamangan ng Sannoh sa 10.
Isang minuto ang natitira at 5 na lang ang lamang ng defending champion. Nagsagawa ng fast break ang Shohoku at nang mapansin ni Miyagi ang kakamping nakapwesto at nakaabang sa 3-point area, agad niyang ipinasa dito ang bola. Ito'y walang iba kundi si Hisashi Mitsui na matagumpay na nakapagsagawa ng 3-pointer na may kasama pang foul mula sa nakabantay sa kanyang si Minoru ng Sannoh. Naipasok ni Mitsui ang free throw at matagumpay na naisagawa ang 4-point play upang mapababa sa isa ang kalamangan ng Sannoh. Sa huli ay matagumpay nilang natalo ang defending champion na Sannoh sa score na 79-78. Ito na marahil ang greatest performance ni Hisashi Mitsui. Sa pagtatapos ng Slam Dunk series ay masasabi nating nahanap ni Mitsui ang closure mula sa kanyang mapait na nakaraan. Pinakita ni Mitsui na hindi palaos ang former junior high MVP. Hindi nga natin masasabing kumpleto ang Shohoku kung wala ang kanilang shooting guard at 3-point specialist na si Hisashi Mitsui. Dahil na rin sa kanyang experience at basketball IQ ay nagawang talunin ng Shohoku ang ilan sa mga pinakamalalakas na high school basketball team sa Japan. Mapapaisip ka tuloy, paano kaya kung hindi na injured si Mitsui? Gaano kaya kalakas at kabangis si Mitsui kung hindi siya nahinto sa paglalaro ng basketball? Maaari mong ibahagi ang iyong opinion sa ating comment section. Maraming salamat sa iyong pagtutok. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video.